Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagpapakitang gilas na nga na po ngayon, si Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagkaroon pa nga na po ng trade ang Golden State Warriors sa Los Angeles Lakers. Isa nga po mga katrops sa mga rason bakit mas pinili ni Klay Thompson na lumipat sa Dallas Mavericks at hindi sa ibang mga kupunan ay dahil sa pagkakaroon nito ng mga batang players, maganda nga po nilang playing style, napakaganda nitong syudad, at higit sa lahat ang maayos na treatment ng kanilang organisasyon sa kanilang mga superstar na siyang inaasahang magbibigay sa kanya ng enerhiya matapos ang sobrang nakaka-drain at sobrang nakakapagod niyang season sa Golden State Warriors ng nakaraang taon. Yes, inaasahan nga po niya na malaki ang magiging epekto sa kanya ng pagbabago ng lugar na kanyang paglalaroan. At mukhang napapatunayan na naman nga po niya ito matapos mag-trending at kumalat ang video ng kanyang ginawang practice sa loob ng pasilidad ng Dallas Mavericks kung saan hindi man lang nga po siya nagmintis sa lahat ng kanyang mga binitawang three-pointer. Kaya ito na nga na po ang tinutukoy ni Stephen Curry kaya siya masyadong nadismaya sa pag-alis ni Klay Thompson sa Warriors ngayong offseason. Gayong kapag nag-init nga po ang shooting nito ay hindi talaga magmimintis ang tira ng kanyang dating teammate. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagkaroon pa nga na po ng trade ang Golden State Warriors sa Los Angeles Lakers. Mismo ang dating N B A player na nga po na si Rashad McCants ang nagsabi na kailangan nga na pong matuto ni Jonathan Kuminga sa nangyari sa kanyang dating teammate na si Klay Thompson, kung saan kailangan nga po niyang maghanap ng ibang team na makakapagbigay sa kanya ng mas magandang kontrata. Naniniwala nga po ito na hindi ang Warriors ang tamang lugar kung gusto man nga po niya na makakuha ng malaking pera. Gayong kita naman nga po ninyo na ayaw talaga ng kanilang front office na bigyan siya ng max contract extension. Minamanipula lamang nga na po ng G S W si Kuminga kagaya ng ginawa nila kay Klay Thompson. Kaya kapag may pagkakataon na nga po ito na umalis at lumipat ng ibang kupunan ay kailangan na nga po niya itong gawin sa lalong madaling panahon. At isa nga po sa mga teams na posible niyang puntahan ay ang Los Angeles Lakers na maaari nga na po siyang makuha sa pamamagitan ng isang trade kung saan kakailanganin lamang nga po ni Rob Pelinka na i-offer sa G S W ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino, Christian Wood, at ang kanilang twenty twenty-nine first round top ten protected pick. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.